Sa dilim may bulong, sa hangin may sigaw. Tibok ng puso'y mabigat, di mo alam kung bakit. May aninong dumarating, tahimik pero mabangis. Isang hakbang palapit, parang wala kang ligtas. Himig ng katakutan, sumasabay sa gabi. Isang kwentong di mo malilimutan. Narito na kami.
Kung isang gabi, habang nagmamaneho ka sa Quezon City, tahimik ang kalsada, wala kang kasabay, lampara lang ng mga poste ang nagsisilbing gabay mo. Biglang, may malamig na hangin na dumaan. At nang sulyapan mo ang rear view mirror, may sumakay sa likod ng kotse mo, kahit hindi ka naman huminto. Anong gagawin mo?
Balete Drive, isang lugar sa gitna ng lungsod, pero tila nakahiwalay sa oras. Isang kalsadang may sariling buhay, at sa bawat sulok nito ay may kwento. Kwento ng pagkawala, pangamba, at kababalaghan. Sa Quezon City, marami na ang nagbago. Mga building, mall, condo. Pero sa isang bahagi nito, parang may ayaw sumabay sa panahon. Balete Drive, isang makitid na kalsada na palaging may kwento. Hindi ito basta ordinaryong daan. Ito raw ang daang pinapaligiran ng multo. Ang mga streetlight dito, madalas nagkikislapan kahit walang problema sa kuryente. Ang mga CCTV, nagkakaproblema tuwing 2:00 ng gabi. Ang White Lady, isang babaeng nakaputi, mahaba ang buhok, hindi mo kita ang muka, pero ramdam mong tinititigan ka niya. Sabi ng matatanda, isa siyang dalagang Pilipina noong panahon ng Kastila. Maganda, tahimik, pero naging biktima ng karahasan. Walang nakakita ng eksaktong nangyari, pero ang kanyang katawan raw, hindi na nakita muli, at ang kanyang kaluluwa, nanatili kung saan siya pinatay.
Miss, saan po kayo? Miss? Miss?
Marami na ang nagsalita. Taxi driver, pasahero, motorista, mga security guard. Lahat sila, iisa ang nakita. Isang babae, nakaputi, walang imik. Bigla siyang lilitaw sa daan, o minsan, nasa loob na siya ng sasakyan.
Pagtingin ko sa salamin, nandun siya, nakangiti. Pero malamig, itsura parang nasisinaw ng panahon.
Huminto ako kasi may tumawid. Pagbaba ako para tingnan. Wala, walang tao. Pero may iniwang bakas, basa, parang paa.
Habang nagmomotorsiklo ako at dumadaan sa kalsada, hindi ko alam kung ako'y wala lang sa focus o anong nangyari. Bigla na lang may babaeng nasa harapan ko. Napailag ako sa gilid at buti na lang naiwasan ko siya. Pero nung magkasalubong kami, ramdam kong parang hinigop ang lahat ng init sa katawan ko. Parang bigla na lang akong tinapon sa loob ng isang freezer. Tapos, biglang dumilim ang paningin ko. Paggising ko, nasa gilid na ako ng kalsada, nakahandusay kasama ang motor.
May mga senyales, pero mas gugustuhin mong huwag nang pansinin. Dahil ang dulot nito ay katakutan na hanggang buto maramramdaman. Ilaw na biglang namamatay. Amoy ng kandila kahit sarado ang bintana. O ang pinakakakaiba, mga basang yapak sa sahig sa tapat ng upuang pasahero. Paano napunta yon doon? Wala namang ibang sumakay. Isang driver, huling nakita sa Balete Drive. Ang kanyang dashcam, natagpuan sa gilid ng kalsada. Ang footage, may bahagyang imahe ng babae. Nakatayo sa gitna ng kalsada. Tapos, wala na. Static. Isang paranormal team ang sumubok imbestigahan.
Boss, nawawala ang signal. Pero teka, sa dulo ng clip, parang may mukha.
Pause. I-zoom. Diyos ko. Babae nga.
May ilang nagsabing nabangga nila siya. Pero walang tama ang kotse. Walang katawan. Walang dugo. Isa pang lalaki, tumigil dahil may nakita siya sa salamin. Pero pagtingin niya sa likod, walang tao. Tumingin ulit sa salamin. Siya pa rin pero ibang mukha. Hindi kanya. May nagsabing ang babae raw ay humihingi ng tulong, na hindi siya multo para manakot, kundi humingi ng katarungan. Ang sinasabing driver, isang matandang lalaki, namatay sa aksidente, sa mismong lugar kung saan siya dati nagmamaneho.
Kaluluwa, huwag ka nang gumalaw.
Hanggang ngayon, wala pa ring malinaw na sagot. Baka gawa lang ng imahinasyon. O baka totoo. Pero isang bagay ang malinaw. Kung magawi ka sa Balete Drive, lalo na sa kalagitnaan ng gabi, huwag kang titingin sa likod. Dahil baka may nakisakay na.
Kaming
Andito lang ako.
Sa ngalan ng Ika'y palain.